Nagparamdam na naman at tinupak itong S B nineteen Bashers official fan page sa Facebook. Ang tirada nila, S B nineteen of course, at nagpost na naman ng panibago. Sabi nila, laging sumisigaw sa pagkanta ang S B nineteen at may parinig pa sa retoke, retoke issue ng ating boys. At gumamit pa ng ibang larawan ng singer ng Pilipinas sa Filipino Music Awards. Grabe na talaga ang pambabash, pambubuli, talamak na at lantaran itong, uh, official fan page ng Facebook ng mga bashers ng S B nineteen. Nakakabwisit, talagang nakakagigil. Nanginginig ako ngayon sa inis dahil first time ko po ito nakita this day lamang. Talagang nakakainis, sinabi nila para sumikat, nagparitoke ang S B nineteen at sumisigaw daw sa pagkanta. Oh my God! Kaya naman ito ang resback, ang revenge ng S B nineteen eighteen laban sa bashers na to. Pinakita ang larawan ng BINI, larawan nila noon, noong hindi pa sila sikat. Aside sa mga mukha, ito pang larawan na may dalang mga basura, mga black bag, dala-dala ng mga babae. Kaya ito ang wristback nila laban sa bashers na to na very social dahil may social media account sa Facebook. May risbakan na nangyayari about sa retoke issue ng BINI. Ang sabi ng isa, ganda ng tulog namin, ha ha ha. Samantala, meron namang Certified eighteen na sinampal at supalpal ang, uh, bashers ng S B nineteen sa mga achievements, locals and shows and, uh, sold out concerts ng ating The King of P-Pop. Siyempre, mahal ng eighteen ang The King of P-Pop at mayroon ding fan ng BINI na sinaway ang basher na to. Itigil na ang bashing at bullying, ang ingay ninyo. Samantala, narito pa ang mga reaksyon at komento ng mga fans.
Maraming salamat A'tin sa pagtatanggol sa ating The King of P-Pop S B nineteen. Sabi nila, wag nang patulan, wag nang pansinin, pero minsan nakakagigil. Hindi mo maiwasang mag-react dahil walang ginagawa ang ating boys, inosente sila. Wala silang inaapakang tao, nagtatrabaho ng marangal at nagpapasaya ng eighteen.